Ayan. Shout out sa mga naghila-hila. Ang dami nila. Oh. Wala pa, nasa dulo yan. Hindi mo makikita dito yung nasa dulo pa yung mahuli. <laughs> Ang hapdi ng mata ko. Ayun. Wala ka pa makikita dyan. <laughs> Sana may mahuli.
Kaya pagsampalin mo, tama ito.
<laughs> Ang haba oh. Wala siya. Ah, dito lang nila dadalhin niya. Nabulabog siguro yung mga isda dahil sa mga naligo. Wala sila.
Ano itong isda yan?
Wala eh. Naunahan na maliligo.
Malinaw.
Mm.
Walang isda linaw. Gay, pare unaw rin na iyaw.
<laughs> Walang isda dahil malinaw daw.
Alalay juwil lang iyaw, alalay.
Tuloy yung bata.
Gay, pare unaw.
Tuloy ang batak. <laughs> Ibang batak.
Alalay juwil lang iyaw, hila pare unaw iyaw.
<laughs>
Yari nung naglalagay nga sa balaan. <laughs> Hindi na bata.
Hindi lang.
Wala.
Wala hulugan na ba kayo?
Wala yatang hulay.
<laughs> Walang makita eh.
Ala, walang isda.
Wala yatang isda ng dagat.
Naubos na.
Wala man laang.
<laughs> Katagal.
Mahirap sa ating panalay.
<laughs> Walang laman.
Ang nalangoy.
Ay, jellyfish walang dala.
Wala eh.
Maliliit.
<laughs>
Walang malaki. Wala duwin doon.
Wala.
Tapos kayo dyan.
Wala pa yatang 10 piraso.
Walang isda doon. Wala hulugan na naman kayo. Hulugan na.
Wala eh. Kala ko.
Doon ay wala din.
Dito ka naglakad sa maraming maliligo eh.
Nakakaibiran doon.
Nako.
Isda.
Wala.
Sa Ilaya walang naligo doon.
Dito ko sa kanila kahit basta para bukas.
Ilahin.
Wala silang nakuha.
Oo,
<laughs> Dami kasing tao.
Dahil naliligaw.
<laughs>
Mahirap bro.
Puro tao.
Buti pa yung kahapon may nahuli. Saglit lang.
Puro tao.
<laughs> Puro tao ang mahuhuli ngayon. <laughs>
Ano nga naman yan?
<laughs> Puro tao. Wala. Sayang yung pagod nila na 30 minutes na ganyan. Tapos walang nahuli. Isang maliit. Buti pa yung kahapon. Kasi walang tao. Kami lang naligo. Maraming nakuha, saglit lang. Yan. Gumamit pa sila ng bangka oh, para dalhin doon sa gitna. Pero wala pa rin. Nabulabog sa dami ng tao ang isda. Ayun, siguro may mahuhuli yung mga nandun. Dapat pala lumayo-layo para makahuli ng isda. Dami kasing tao ngayon. Ayun. Ang daming naliligo. Lalo na doon kasi may resort na doon sa banda doon. Mas maraming tao. Ayan, kasi naman ang ganda maligo dito. Oh. Ang linaw ng tubig. Ayan, kita mo ilalim. Kita mo yung guhit ng buhangin. Ayan, yung buhangin na napakapino. Ayan. Diba? Sarap maligo. Kanina dito mababaw siya. Merong sandbar dito sa gawin na to. O, tingnan mo dun, malalim na dyan. Kasi nandito yung sandbar kanina. Ayan. Grabe ang tagal nila. Kakapagod. Tapos walang huli. Diba? Mahirap din palang mangisda. Pag malinaw, wala palang isda. Ayan, ang daming tao. Ayan. Punta na tayo doon sa tabi. O, palalim na dito. Buti pa dito malinis ang dagat. Kahit ano siya, open for public. Wala kang entrance na babayaran. Unlike punta ka doon, may mga beaches doon, daming tao. May bayad, may resort. Pero dito, kung may kakilala ka lang tutuluyan. Yan, yung mga kubo-kubo na yan sa gilid. Pinapaupahan nila yan pag summer, pag nasa peak season yung ano, holiday. Ngayon kasi ay undas. Kaya hindi siya peak season. Pero marami pa rin tao kasi Sabado ngayon, bakasyon nila until tomorrow. So ayan, marami pa rin tao naliligo dahil libre lang ang dagat dito.
Pero malinis. Yan, malinis siya. Hindi kagaya sa iba, magbabayad ka ng mahal sa resort, sa cottage. Tapos, yung beach nila, hindi mo mapaliguan sa sobrang polluted. Tas, ang dumi, daming basura, ang daming mga bato-bato, hindi ka makaligo, hindi ka makalakad. Pero dito maganda siya, although black sand, pero maganda yung buhangin. Kahit magtatakbo ka pa dyan, eh, hindi masusugatan yung paa mo. Marami na kasi kaming napuntahang beaches dito sa Pilipinas. Mula sa norte hanggang sa south. Pero dito maganda ang buhangin nila. Itim nga lang. Ayan. Yan, dyan. Bago ka makarating dito, may kalsada naman dyan. Madali na lang ang access papunta dito. Hindi kagaya nung araw, dadaan ka sa looban ng, ang tawag nila dyan dito sa Batangas ay lalao. Or sa mga mangroves na yan, dyan. Dadaan ka dyan bago ka makapunta dito. Pero ngayon, na-develop naman na gumawa na sila ng daan dyan. Kaya dito yung labasan ng mga tao. Dyan, lalabas dyan. Kasi may kalsada. Pag meron ka sasakyan, pwede mong i-park dyan. Meron silang parking dyan. So, malapit na lang yung dadaanan mo. So, di ka makahihirapan papunta dito sa dagat. Kaya kahit free siya, walang naniningil sa'yo ng kahit 5 dito, libre maligo. Kahit pumunta ka dun, pumunta ka dun, okay lang. So, di ba? Saan ka pa makakakita ng dagat ngayon na ganyan? Dito lang yan sa Abong, San Juan, Batangas. So, ayan, tama ng kadadaldal natin. Anong oras na? Medyo tumataas na yung araw. Ayan. Mataas na yung araw. Pero wala pang 6, 7, mga 7 o'clock pa lang yan. Pero ano na, araw na. So, kailangan na nating namnamin ang ating paliligo. Para mamaya pwede na tayong umuwi. Ayan. So, ayan ako. Ayan, naharangan. So, ayan. Nakakasilaw yung araw. Ayan. Dito tayo sa Abong, San Juan, Batangas. Ang libreng beach.
Ayan. Ayan, oh. So, punta na tayo doon sa tabi para makaligo tayo ng maayos. Ayan. Ang dami ng tao. Tsaka pa high tide na siya. Wala nang ganong sandbar. Kanina may sandbar pa siya. Yun lang ang kaibahan dito, no? Maganda talaga siyang liguan. Kasi kahit bata, hindi ka mag-aalala na malulunod, ganyan. Kasi maganda yung dagat. Ayun, ano yun? So, yan. Bye-bye. Thank you for watching. Punta kayo dito. Gusto nyo pumunta dito. Kung may kakilala kayo, gusto nyo naman magbayad ng mga resort, dun. Left and right ang resort dito. Doon, may bayad ang resort. Yan na yung banda ng Laiya. Yan, yan, yan. Sa gawi doon, sa dulo doon. Yan, yung Laiya. Dito naman, may resort din. Yan, sa banda dyan. Mayroon din resort dyan. Diyan naman daw yung dating Baras Beach or yun daw kay Judy Ann Santos, dati nandyan yung beach niya. Kaya lang binenta na. Lumipat na daw. So, bye-bye. Thank you very much for watching. Bye!